Alam mo bang pwedeng mabuhay ang tao na masaya kahit walang pera? Totoong mahirap ang walang pera. Pero maaari kang mabuhay na walang pera. Paano? Una, matuto kang makontento sa lahat ng oras ng iyong buhay. Ang dahilan lang naman kung bakit gusto natin ng pera ay upang makasunod sa uso, mabili ang nabibili ang lahat ng gusto at magluho-luho. Sa bagay, masaya rin naman sa pakiramdam kung nabibili mo mga gusto mo, ngunit kung wala kang pera, pipilitin mo pa ba? Kaya kahit may trabaho ka pa, kung kulang din ang sahod mo para sa pangangailangan ng pamilya mo, iisang tabi mo na lang, dahil ang totoo, hindi lahat ng may pera ay masaya. Ang importante ngayon ay malakas ka, at malusog, at marami pang magagawa. Pangalawa, laging makipag-usap sa Diyos. Ituon mo ang iyong isip sa pananalangin sa Diyos at hilinging bigyan ka ng gabay, talino, magandang pangangatawan, mabuting kalusugan at malinaw na pag-iisip. Dahil sa pamamagitan nito, makikita mo sa buhay mo kung ano talaga ang mas mahalaga, pera o ang paglilingkod sa Diyos. Malalaman mo rin na lahat ng nais mong makamit sa mundong ito ay pawang panandalian lamang. Magbasa ng mga salita ng Diyos upang maintindihan mo kung ano ang plano sa'yo ng Diyos. Pangatlo, maging matalino sa buhay. Isipin at planuhin mong mabuti at maayos ang paano mo pasasayahin ang pamilya mo, kung paano mapupunan ang pangangailangan ng pamilya sa maayos at mabuting pamamaraan. Dahil aanhin mo ang pera at masasarap na pagkain kung ang pinagbilhan mo nito ay galing din sa masamang pamamaraan. Tandaan, hindi pera ang solusyon para maging masaya ang pamilya at ang iyong buhay. Dahil maraming pamilya sa mundong ito ang nabubuhay ng masaya kahit walang pera. At marami ring pamilya ang nabubuhay sa mundong ito ng may pera ngunit hindi rin sila masaya. Kaya kung may pera ka ngayon o wala na napapanood mo ito, kung wala rin sa'yo ang tatlong ito, tandaan mo, hindi ka rin maging masaya.